Totoo po bang malakas sa gas si Aerox? Ako kasi kinukuha ko yung average reading nung kilometer per liter ko dun sa gauge. Actually, pwede mo rin gawin yan manual computation. Uh, tingnan mo kung magkano yung pinagas mo, tapos sa susunod na paggas mo, kunin mo yung comparison. Ngayon, share ko sa'yo yung uh, K P L ko nung bago yung Aerox ko, nung all stock pa siya. Around forty to forty-three kilometer per liter ata yung natatakbo ko dati. All stock yun ah, as in walang ginalaw, pati panggilid. Then after a year, sabi ko out of warranty na to, pwede ko nang kalikutin to kung ano gusto kong gawin. Nagpalit ako ng Koso drive face tsaka pulley, tapos naka Koso torque drive. Uh, uh, ngayon alam ko naka one thousand center spring tsaka clutch spring yung motor ko. Straight eleven yung bola. And nag-average ako, pag long ride ah, nakaka-average ako ng around thirty to thirty-five K P L. Pero pagka city ride, naglalaro siya around twenty-seven to twenty-eight K P L lang. Kaya kung nagpaplano ka bumili ng motor and Aerox ang isa sa mga uh, pinaplano mong kunin, uh, make sure na hindi mo to panghahanap buhay. Kasi sigurado ko sa'yo, mas marami ka maiuwing pera kung hindi Aerox ang kukunin mo o kaya N MAX. Mapapasarap ka kasi talaga sa pagpiga dyan eh. Pero kung gusto mo, stay stock. As in stock lahat. Siyempre may mga additional factors din uh, regarding sa fuel consumption. Siyempre yung weight mo as a rider. Siyempre kung may kabigatan ka, kailangan mo ng mas malakas na konsumo ng gas para makaarangkada. Tapos yung load mo, kung meron kang karga parate. Tapos yung load mo, kung may karga ka parate, angkas, or mabigat yung pinamili mo, siyempre kailangan mo pa rin kumonsumo na mas malaki yan kasi kailangan mong magsilinyador o mag-throttle para umarangkada ka. Another one is yung uh, road condition. Siyempre kung ang sitwasyon mo is stop and go, maraming hump sa area ninyo, or lubak-lubak, kailangan mo maglaro ng throttle para ma-maintain yung balance mo. And syempre, kung kunwari nakaiwas ka na, kailangan mo na naman umarangkada eh, di ba? Kagaya, stop and go, arangkada, stop, arangkada, stop. Malakas konsumo yung ganun. Third is yung throttle habit. Minsan kasi kahit hindi mo na kailangan mag-throttle, tumathrottle ka pa eh. Ako kasi pag na-meet ko na yung cruising speed ko, hindi ko na binibira, lalo na pag city, city riding lang. At alam mo kung ano yung nakakaubos lalo ng gas? Yung mga nanghihiram. Yan kadalasan ang umuubos ng gasolina, yung mga nanghihiram. Tapos ibabalik sa'yo, empty na yung gasolina. Sana nasagot ko yung katanungan mo, brother. Ingat sa daan.